请注意，搭 乘亚洲航空AK2820号班机前往槟城的旅客请 注意，该 航班的登机闸 口已经改为205号闸口，205号 闸口。
Good morning, mga boss. Another day, another Burautan sessions again. At ito na naman ang Boss Dada ninyo. Tayo na naman ay manguurat sa lahat ng mga animal, lahat ng mga demonyo, lahat ng mga kawatan at kriminal sa gobyerno. Eh, mga bossing, kayo ba ay updated doon sa mga naganap na mga issues ng bayan natin?
請注意，乘搭長榮航空DR822HX1822 號班機 前往台北嘅旅客 請注意，該航班嘅登機閘口已經 改為7號閘口，7號 閘口。
Kung gusto nyo maging updated, mag-follow na po kayo sa ating Facebook page at syempre mag-subscribe na rin kayo sa ating YouTube channel, ang Boss Dada TV YouTube channel, at meron din po tayong isa pang YouTube channel, yung Boss Dada Official, at
Attention please, passengers for AR852HX18222 to Taipei.
meron din tayong Facebook page. Ayan mga bossing, speaking of mainit-init pang balita, eh, kinabahan ba kayo doon sa naganap na rally noong January 31?
Please note that the departure gate is now changed to gate 7, gate 7. 请注意，搭乘长荣航空DR852HX1822 号班机前往台北的旅 客请注意，该航 班的登机 闸口 已经改为7号闸口，7号闸口。
That was yesterday. Diyos ko po, isang malakihang rally ang naganap. Tangina niyan. Sa sobrang laki ng rally po, kinang ina, hindi sila nagkita-kita. <laughs> Ayop na yan. Well, ito kasi ang hindi maintindihan ng ano eh, nitong mga punyetang mga dilawan tayo, tsaka mga ano, itong mga kupal na mga loyalista nga eh. Alam ninyo, karamihan sa inyo, mga putang ina nyo, puro troll. Karamihan sa inyo, may mga troll farm kayo eh. Kaya nga sabi ko nga sa inyo, yung mga nakikita niyo yung mga nagko-comment-comment sa social media, lahat yan puros mga walang mukha. Lahat yan, mga isang tao, 10 account, minsan 20 account. Akala siguro ng mga putang ina, kapag nakikita nila na ang daming views nila sa YouTube, pag nakikita nila napakarami ng views nila sa ano, napakarami ng views nila sa Facebook, at ang daming mga nagla-like, ang daming mga automatic na mga nag-share. Akala nila mga totoong tao yun. Puta ina, hindi. Mga troll farm yun. Umamin naman si Bongbong eh, na meron silang troll farm. And hindi yan mako-convert into votes. Hindi yan, kaya nga sabi ko nga sa inyo eh, itong mga tumatakbong kandidato nila ngayon sa pagkasenador, putang ina, puros mga bulok ito, hindi magsisipagpanalo ito. Bakit? Walang organic na mga following sa itong mga ito. Lahat yan puros ano lang, puros sa, kumbaga nakikinabang lang sa mga troll farms nila. So makikita mo, mag-manifest yan. Saan? Kapag nagpatawag sila ng mga pagkilos, natatandaan ninyo, ilang beses na nagpatawag ng pagkilos yan. Noong ang KOJC ay nagpatawag ng prayer, peaceful rally dyan sa may Liwasang Bonifacio. Tapos nagkaroon ng Kasabay na parang Protect Sara movement. Walang joke. Nagtawag po sila. Lahat ng mga vloggers ni Bongbong Marcos ay nagkaisa at nagtawag sila diyan sa Liwasang Bonifacio. Putang ina niyan, mga bossing. Epic fail talaga yung ano na yun. Nilangaw talaga. Talagang ni isang kandidato, putang ina, walang pumunta sa kanila dahil talagang walang kwenta yung hinayupak na rally nila. Walang nagpunta. Iilan lang mga bossing yung nagpunta ron. Wala pa sila 50. Okay, so nagtawag na naman sila ng panibagong pag-assemble diyan sa may People Power Monument. Putang ina, ganun din. Iilan lang din yung pumunta. Putang ina, meron pa nga nagpakalbo. Talagang sabi ko nga sa inyo, and this is the third time na nagpatawag sila dyan sa EDSA Shrine at dyan sa, ano ulit, dyan ulit sa may People Power Monument. But this time, bukod sa mga vloggers na mga pula, mga loyalista, ay ngayon naging kasama na nila sa pag-aaya, sa pagtatawag, mga bossing, ng mga pupunta dyan sa rally nila. Itong mga putang ina, mga dilawan tae, tsaka mga abnormal. Kasama na si Trillanes, sila De Lima, Makabayan Bloc, sila sino ba to? Yung bagong tumutuligsa kay Bongbong Marcos na hindi mabatikos si Romualdez pero gusto ipa-impeach si VP Sara, si Magno. O, Magno ba yun? Yung ano na yun? Yung, ay hindi. Basta yun, putang anong babae na yun. So, yung dating finance USEC. So, ang dami na nila nagtulong-tulong. Puta na, ito lang yung kanilang produksyon. Iilan lang yung mga nagpunta dyan sa EDSA. At ang nakakatawa, puta, mas marami pa yung mga banners nila kaysa sa mga tao. Merong mga interviews ang Rappler na yung mga nandoon, hindi nila alam kung bakit sila nandoon. The usual thing na ginagawa ng mga dalawang gunggong na nangahakot ng mga putang ina ng mga squatter para sumama sa kanila. So hindi alam kung ano yung kanilang mga ipinaglalaban, ba't sila nandoon. Yung iba naman mga nagpunta ron, puta, nagre-reklamo sa media kasi hindi daw sila binayaran at ang pangako daw sila 1,000. Putang ina, yan ang sinasabi ko sa inyo eh. Napakahilig nyong Napakahilig ng mga loyalista at ng mga dilawang tae magbintang na yung mga nagpupunta sa mga rallies ng mga pro-Duterte ay bayaran. Pero putang ina, sila mismo yung mga ganito kakupal at ganito katarantado. Ang masaklap nito, pinapangakuan nila na babayaran nila yung mga tao. Pero putya, hindi nila binabayaran, mga bossing. As in, wala, 1,000 pesos. Tapos hindi man lang nakarating. Kaya nga, sabi ko sobrang tigas ng mukha, sobrang kapal ng mukha talaga nitong administrasyon na to. Pati yung mga mambubudol na nakikisimpatya rito sa ano na to, sa administrasyon na to. Yung mga na inorganize ng mga kumag na mga vlogger ni Bongbong, ganun din, putang ina, nagkadayaan. Sila-sila nag-away-away dahil sa pera. Dahil yung mga ipinangako nilang ibabayad doon sa mga hahakutin nila, putang ina, wala. Hindi nila naibigay, hindi nila binitawan. So, putang ina, puro magnanakaw ang mga ito eh. Puros mga mambubudol itong mga to. Kaya nga nila sinusuportahan yung si BBM dahil putang ina, isa rin mambubudol yan eh. Pare-pareha sila. Eto na naman. O, nung una, ang nag-aya, mga vloggers na mga Pulawan. Pangalawang yaya, putang ina, magkakasama na lahat, pati makakaliwa. Ngayon talaga, puta, matindi. Pati dating Chief Justice, USEC, ASEC, Makabayan Bloc, Congressman, abnormal na tumatakbong mayor sa Maynila. Ano na sila, as in, nagsanib pwersa na sila. Putang ina, lahat na ng kanilang kapangyarihan ginamit nila para may magpuntang tao rito sa hinayupak na rally na ito. It turned out, putang ina, mas marami pa po yung basurang iniwan nila kaysa sa kanila ng mga nagpunta dyan. Sa bagay, pare-parehas naman sila mga basura, pare-parehas naman sila mga kupal. Kaya, ayan, ang nangyari, nilangaw po yung kanilang rally. And, <laughs> puta ina, sabi ko nga eh, bakit ka pa magkakandak ng rally kung hindi mo naman kayang tapatan yung rally ng isang organisasyon pa lang? Again ha, gusto nilang tapatan yung rally ng Iglesia ni Cristo na nananawagan sa kapayapaan at sa paghinto or pagtigil sa impeachment ni VP Sara. Ngayon, tinapatan nila yon ng mga pabor daw sa impeachment ni VP Sara. Tangina nyo, tatapat na lang kayo, hindi pa kayo kumalahati. Kahit man lang sana nag 1/4. Tandaan ninyo ha, etong kinandak po ng Iglesia ni Cristo na pagkilos para sa kapayapaan. Buong Pilipinas po yan. Luzon, Visayas at Mindanao, meron pong mga areas kung saan sila nagrally. Meron sa Cebu, meron sa Bohol, Meron sa Davao, meron sa Iloilo.
航空UO668號班機前往福岡嘅旅客請注意，該 航班嘅登機閘口已經改為203 號閘口，203 號閘口。
O, talagang ano yan, mga bossing. Talagang kumbaga nationwide yan, simulcast. At ang daming nagpunta. Hindi lang dito sa Metro Manila, dahil dito sa Manila, halos 2 milyon o 2 milyon yung nagpunta.
Attention please, passengers for UO668 to Fukuoka.
Walang hiya. Hindi man kayo na, kahit man lang sana tinalo nyo yung attendance ng Cebu.
Please note that departure gate is now changed to gate 203, gate 203.
O kaya tinalo man lang ninyo yung attendance ng Iloilo. Or at least man lang tinalo nyo yung attendance ng Mindanao.
請注意，搭乘香港快運航空UO668號班機前 往福岡 的旅客請 注意，該航班的登機閘口已經改為203 號閘口，203 號閘口。
Mantakin mo ang NCR na to. Teritoryo nyo na yan. Diyan sa NCR malakas ang mga dilawang ulol. Pero makikita natin na talagang wala na. Wala na yung kanilang puwersa at wala na talaga silang boses. Marami lang sila sa mga YouTube, marami lang mga views yung kanilang mga uploads dahil mga ninja accounts naman yan. Yung kanilang mga yung kanilang mga engagement sa Facebook mataas kasi nga napakarami nilang troll farms. Eh, even BBM acknowledged and thanked yung kanilang mga troll farms. Alam naman talaga natin na meron sila niyan. So kaya lang naman sila malakas at marami sa social media because of troll farms. And again, troll farms cannot vote. Troll farms cannot go out para sumama sa mga rallies. Ano yan, makikita nyo yan sa numero nila kahapon. Kitang-kita nyo na mas marami pa yung kanilang mga placards kaysa sa attendance nila. Kaya talagang nakakahiya. Siguro dapat magising na to si Trillanes. Dapat magising na to si BBM. And itong mga Makabayan Bloc na the reason why hindi nagiging ng traction yung inyong impeachment complaint dyan sa Congress is because wala na kayong bilang, wala na kayong boses, mas marami po yung mga Pilipino that supports the Dutertes. Ito organic na mga Pilipino, mga commenters, mga likers, mga sharers sa Facebook and YouTube na may mga mukha. Hindi katulad ng mga ano ninyo, ng mga followers ninyo, ng mga views ninyo, ng mga likers and sharers ninyo, ng mga walang mga mukha at mga cartoons at karamihan sa kanila mga Bombay, mga Vietcong, mga Thailander. So, this is a clear manifestation and proof na the Dutertes are slowly coming back. Kaya humanda kayo, lahat ng mga kawatan, lahat ng mga animal, lahat ng mga kriminal, humanda kayo kasi malapit nang matapos ang mga panghahayop nyo sa bayang Pilipinas. And doon sa mga naniniwala pa na kaya nilang pabagsakin ang mga Duterte, malabo. Yung impeachment ninyo, hindi na yan aandar. Magpapalit na po tayo ng administrasyon dyan sa Kongreso. Therefore, hindi na aandar yan.
By the way, mas lalo pang nalalaos at mas lalo pang nasisira si Bongbong Marcos sa kanyang mga pagsagot-sagot. Just recently, sumagot siya doon sa hamon sa kanya na hair follicle test or drug test. Sabi daw niya ay hindi daw konektado sa public trust ang pagpapadrug test. Bokols ka talaga, BBM. Isa kang malaking tanga, isa kang malaking gago. Ang public office ay public trust. Hinihiling ng taong bayan na magpa-drug test ka para malaman namin kung ikaw ba ay nasa matinong pag-iisip habang ikaw ay nag-lead sa bayan natin. Tapos ang sasabihin mo na ang public office ay public trust at hindi kasama dito ang pagpapadrug test mo. The fact na ikaw ay tumanggi sa pagpapadrug test, it just means na putang ina positive ka talaga. Na ikaw ay talagang addict. The fact na ayaw mo, ibig sabihin, ang ina talagang sabog ka araw-araw. Ito ang dapat na isipin ng mga nagtatanggol sa administrasyon na puta ina papunta talaga tayo sa impyerno kapag ka nagpatuloy itong kahayupan itong BBM. Kapag nagpatuloy itong mga ginagawang ito, mga kakupalan na ito, mantakin mo, meron pa siyang sinabi nung nakaraan na he will shut down the government kapag yung reklamo sa Supreme Court ay mag-push through. Hindi ka ba naman bobo? Bobo. Bobo talaga eh. Usually kasi, mga bossing, pagdating sa budget, kapag halimbawa meron kang budget na hindi pa napipirmahan, January na wala pa, February na wala pa. Usually, ang ginagawa lang dyan, ang contingency plan, tignan mo, ganito ka bobo yung putang ina to si BBM. Ang contingency plan dyan is kung ano yung pinirmahan na GAA noong 2024, mag-ano lang yun, mag-carry over lang yun sa 2025. Yung 2025, mga bossing, ang gagamitin lang natin na basis ng paggastos is yung 2024 GAA. That's plain and simple. Kung ikaw eh nasa gobyerno at lalong-lalo na kung ikaw ay presidente, dapat alam mo yun. Pero the fact na hindi niya alam yun and ang sinasabi niya is yung ating gobyerno ay magsha-shutdown na lang dahil hindi naman daw pwede na walang budget at hindi nakikilos ang gobyerno dahil lang sa reklamo na yan. Bobo talaga eh. Kasi ang dapat na sinagot niya dyan is the contingency plan is nasa ano yan, nasa batas. Na if something happens sa budget na pinirmahan, eh, yung previous budget allocations sa mga departamento yung i-honor natin hanggat hindi napipirmahan or hanggat hindi naisasaligal yung GAA for the year na yun.
Ganun lang kasimple. Tayo nga, na mga normal na tao, alam natin yun eh. Si BBM hindi alam yun. Presidente na walang alam talaga. Kasimple-simple niyan, textbook yan. Lahat ng presidente alam yan. Kahit mga senador, kahit mga congressman, alam yan. Pero siya, wala eh. Kaya nga sabi ko, wala na talaga to. Unti-unti, the more na sumasagot siya sa mga issues ng bayan, the more na mas lalo siyang na-expose. And the more na umiiwas siya doon sa drug testing na hamon sa kanya, eh, the more na mas iniisip na talagang addict ang hayop na yan. Kaya maging mapanuri tayo, parating na naman ang eleksyon. So siguraduhin natin na mga ilalagay natin ng mga kandidato sa posisyon ay yung mapagkakatiwalaan, yung may mga track record, yung mga malinis ang mga pangalan, yung walang mga halong kabulastugan, walang halong pagnanakaw at walang halong kademonyohan. Okay? So, kayo nang bahala. Kapag naglagay pa ulit kayo ng katulad ng mga dilawan tae, ni Bongbong at ng mga kasamahan niya sa gobyerno, eh walang mangyayari sa bayang Pilipinas. Kahit manalo si VP Sara sa 2028, wala siyang Pilipinas na ililid. Wasak na Pilipinas yung ibibigay sa kanya na hindi niya na kayang i-recover. Yun ang sad reality. So again, mga bossing, thank you very much sa inyong panonood. Mabuhay kayo. God bless us all and God bless the Philippines. Magkita-kita tayo dyan sa ating studio at tayo ay mag-live stream at vlog na ulit. Alright, alright.